Sabik na mayakap ka, uhaw, bakit uhaw? Uhaw sa Red Horse. <laughs> Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Oh, ang ganda ho. Oh, ang ganda ho. Oh, ang ganda ho. Oh, ang ganda-ganda mo. Bakit na ikaw ay hindi ko makita? Kuratong baliling sa baybayon. Mabuti pa lang yan, di pa nakakainom ng maayos pero parang lasing na. <laughs> Sherwin, Tagay. Michael Arthur Pia, Tagay. Tapos, sino pa? Jaime Gargallo, Tagay. Kasi come here. Mag-uwi na kayo sa Bicol kay eleksyon na. <laughs> Kwarta na. Punta kayo dito sa Valenzuela. Sa Barangay Ugong, Lamisa Street. Magtagayan tayo. Tayo ang magpainom. <laughs> Bakit ka ganyan sa buhay mo? Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot na iwag. Sa Valenzuela mag-ingay! Anim pito, natutulog na ang bata, ang ingay-ingay ko. Ah, sa'yo na ang mundo, sa akin ang anak ko. Sa'yo na ang kaligayahan, sa akin ang anak ko. <laughs> Basta ang budangdang yan, tulog yan, mamaya. Ay bukas si daddy maglaban naman ng sapin ng kama namin. Rapapampampa, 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 rapapampampa. May tao sa taas, ayun no, nakaitim mo. Ay sa taas, ayun. Ayun, yan, may nakasilip na tao, ayun no. Ayun no, may sombrero, may tao. <laughs> Michael Alton Pia, Arthur Pia from Suwa. Kasi come here. Sherwin, tagay na. Jaime Gargallo, shout out sa inyo.
Ah, mano-mano na tagay. Solo flight. Kantaho, oh ang kandaho, oh ang ganda, oh ang ganda, oh. Sasabik sa iyong paglalambing at sa araw-araw na gusto kang makita at mayakap ka. Oh, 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 wag ka lang umalis, wag ka lang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Oh, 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 oh. <laughs> Sasabi yung panglalambing. Kuya Nonoy Bernabe, tagay. <laughs> Hello sa mga karels. Kamusta kayo? Bago lang sa Reels. Comment the below, shout out, and pa-help and support naman. Mga guys, thank you sa inyo and maraming salamat. God bless. Sasabik yung paglalambing sa araw-araw na gusto kang makita, laging makasama ka. Oh, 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 oh. La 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 la. Pugi ko, no? Lapit na ang eleksyon. Magsiuwian na tayo. Magboboto tayo. Kasi eleksyon, barangay eleksyon, barangay eleksyon. Ah, nakalasing din pala ang isang bote. Ang kailangan ko ay isang Red Horse pampatibay ng loob. Ang isang Red Horse ay tumatagal sa magandang usapan. Ikot ng baso ay hindi lagi iwan sa akin. Ang sabihin mo sa iyong kasunod, pare, basta't maghintay ka lamang.
Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ng iyong puso dahil tanging ikaw huhubog sa iyong bukas. Huwag na sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba sa Kanya? Sa kuko ng agila, sa liig ko nakabaon. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Kuko ng agila.